Mga hatchling ng pawikan na napadpad sa shoreline ng Sarangani na rescue ng Bantay Dagat Volunteers. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez sa RH5 Bal.
Angel, umabot sa 83 mga hatchlings ng Olive Sea o Olive Ridley Sea Turtle ang ligtas na naibalik sa dagat sa mga baybayin ng Barangay Kablalan, Glan, Sarangani Probinsya. Ito'y naging posible dahil sa mabilis na pagtugon ng DENR CENRO Glan sa mga dedicated na mga bantay dagat volunteers. Ayon sa DENR, nagtulungan ang komunidad mula sa mga environmental officer hanggang sa mga staff ng isang resort at maritime police upang matiyak ang ligtas na pag-release ng mga hatchlings. Kasabay nito ay sinagawa rin ng isang on-site information drive upang taasan ang kamalayan ng mamamayan sa konserbasyon ng mga pawikan tulad ng Olive Ridley na itinuturing na mga endangered species na protektado ng batas sa ating bansa. Sabi ng DENR, ang mga pawikan ay mahalagang bahagi ng ecosystem ng dagat at kailangan protektahan upang mapanatili ang pagiging balanse ng kalikasan. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.